Grabe, ang ganda dito guys. Oh. Ganda ng mga bundok, tapos palayan. Siya pa yung driver namin, si Allen.
O dito nabilisan
So, kasalukuyan pa lang pong namumulaklak ang mga mais. Yung iba naman, palay. Ayan, okay. So, pag nakita niyo po tong signage na to, ay ito na po yung sign na kakanan na tayo.
Baka wala na yan.
Yun, over here sa R Rebs Farm, Integrated Farm. Why integrated? Okay guys, so nandito na kami sa R Rebs Integrated Eco Farm. Tama po na?
Dulong-dulo no. Grabe, ang suka.
Si, ano yan, may suka na tayo. <laughs> Pinatingin po kasi sa amin ni Kuya yung suka nila.
Mamaya na po ko magbabayad.
Magpa-register muna dito. Ang entrance po is fifty pesos. And then, kung may mga activities po kayong gagawin like horseback riding, one hundred fifty per hour. Tapos thirty pesos yung parking. Anong tawag dyan? This is the R Rebs uh, Integrated Eco Farm dito po sa Natividad, Pangasinan. Ganito po yung view. So, meron silang mga horses dito na pwede nyo sakyan uh, for horse, horseback riding. one hundred fifty pesos po yung bayad. Tapos pwede rin mag-camping, pwede mag-picnic. May mga kubo-kubo sila dito. Meron din silang sunflower farm doon. Oh. Wow, nice. Tingnan nyo yun. Horseback riding. Okay. So meron silang mga tree houses. Ito po. Tapos, ano pa ba? Ayun, so kung gusto mo lang talaga mag-relax and uh, pag uh, sightseeing that beautiful mountain over there and the smell. <laughs> So, pwede tayo maglagay ng mga tent dyan. Like that one. And mag-horseback riding with the view. So, may camping, pwede pa mag-bonfire. Yun, so ito yung kanilang treehouse, guys. Medyo ingat lang tayo, no? Pero maganda dito. Very relaxing.
Habang tinatanaw mo yung magagandang mga bundok at yung paglubog ng araw. Pwede ka dito magtatatakbo <laughs> at magsisisigaw. Ay, may pusa oh. Ah, si Cloudy. <laughs> Ang cute.
Dito, Cloudy.
Oreo din. Hello. Uy, bait-bait.
Mabait nga, hindi siya dumidilat, nakapikit.
Hello. <laughs>
Oo, pa.
Wow, ang bait-bait niya. Saan niya nakuha to?
Nandun po nakaupo kanina.
Nakapo ka lang doon. Oh, bait-bait mo naman.
Baka nainitan siya.
Nanto ka ba? Ha? <laughs> Siya si Oreo. Oh, Oreo. Hello, Oreo. Uh, pangalan mo yung aso namin. Si Oyo. Ang bait.
Yan na, bait naman ni Oreo.
Lambot.
Tamad.
Wala, ano ba ito?
May number po.
Tamad siya. Lalaki na.
<laughs> Ano ba ito? Ano ka ba? Parang lantutay ah. Hmm, yan na. Sige, balik ka na. Bye-bye.
Ray.
Pero malambing siya at saka ano siya. Hindi siya, hindi siya nagre-refuse pagka kinarga mo.
Oreo!
Sanay na sanay siya mag-entertain ng mga guest. Ah. <laughs> Ano? Ah, tabi tayo ha. Uy. Bait-bait naman na ito. Bait-bait. Ah, picture, picture. Hello.
Happy yung tawel.
Meron ba silang pangalan? Wala.
Wala. Si ano, Oreo.
Ayan na, lumapit na. Kompleto na sila. Nandito na yung pusa, <laughs> yung kambing. Uy, bati sila, oh.
Ay,
Kakaibigan mo, no?
Me, me.
Sige.
siyempre, pati kambing.
Chuchu, chuchu.
Ang cute ng kambing.
Ito mo ko.
Hello.
Baka mga...
Kamusta? Ayan, so pwede rin po tayo dito mag-horseback riding. Ay, nag-poops.
Ayun,
<laughs> Istorbo tayo. Sige, enjoy. <laughs> Tama ba to?
pero pag sinagat po kayo, huwag na po kayo mataas.
Ay. <laughs> First time ko lang dito, guys, eh. <laughs> Paano ba to? Ayan, ganito lang yan. <laughs> Concentrate. Concentrate. Mali yata eh. Wait lang. Hirap din pala to ah.
Ano yung girl?
Ayun oh. Oo. Saan yan shoot? Ayan. Na-picture niyo na. Ito, ito. Kruk. Kruk. Aray ko. <laughs>
Wala, yung kinagat ka na. Sabi ko.
Bigyan natin siya ng pangalan. Siya si, siya si Bagwis. Bagwis. <laughs> Ginawang agila eh, no? Sige na. Finish your food. Bawal magtira.
Ang
So, maging gentle lang po tayo sa mga animals katulad po nila. Naghahanap buhay lang po sila. <laughs> Naghahanap. Ayun, isa.
Ayun.
Hey, come on. Dalawa na sila. Ayun na. Ayaw sa'yo. Mabaho na yung kamay mo. <laughs>
Ala, natatakot ako. Ayaw.
Kaya dali. Yun na. Uy, si, yun. So, nagtiwala na siya sa akin. Alam niyo ba na mahirap makuha ang tiwala ng mga ibon na katulad nila? Kaya pag nagtiwala po sila sa atin, make sure na hindi po natin sisirain yung kanilang tiwala.
Takot ako eh. Eh, nakakatakot.
<laughs> May ganon. May ganon. Tapos tinuwa ako sa mata, eh, no? <laughs> Tapos sumaliligayang araw. Uy!
Ala,
Oh my God.
dalawa na daw kasi mukha.
So, anong gagawin natin ngayon? Magsasayaw na tayo.
<laughs>
Pandanggo sa ilaw.
Ay, kabibig. Ala, tinutuka ka nga eh.
Pati yung isa.
Uy!
Ala, tinutuka ka nga eh.
Umalis na siya.
Sabi niya, gulo niyo daw kasi. Mm.
<laughs> Tinutuka ka na.
Uy, ito. Pataihan mo ako, ah. <laughs>
Ito mabait eh.
Ayan. So, mag-enjoy po kayo dito. With the birds. Sama niyo naman ako sa picture. <laughs> Ibon lang.
Uy, picturean mo ako dali. Kumakain siya.
Meron na sa kamay.
Baba na tayo. Baba. Aray ko!
Ay!
<laughs> Sabi ko, bumaba ka na. Aray ko.
Ayaw na, inaano niya po yung tinutuka.
Ah, baba na, baba na.
Lagot ka.
Ayaw na.
Ah, parang iba na yung ginagawa mo, ah.
Tatay siya.
<laughs> Baba ka na, dali, baba na. Hey! Let's go! Lipat na tayo. Come on. Punta tayo dun sa, ano, Sky Plaza.
Kinakagat ka na ngayon.
Ayun ang sorry yo. Ayun ang sorry.
Ay,
Oreo, Oreo. Oreo. Aray, aray.
halika.
Aray. <laughs> Ah, baba na, dali, baba na, baba na.
Yung buhok na kasi.
Baba na, dali. Masarap ba ako? Sabi nga nila masarap daw ako. <laughs> Baba na.
Ala!
Wala,
Gusto mo pa ako i-kiss.
Oreo, hinanap ka na. Ay, sinama na kayo.
Baba na, dali. <laughs> Ah, sarap.
wala, basa.
<laughs> Nakakakiliti ah. Baba na, dali. <laughs> Tama na, tama na, aray ko. <laughs> Ang sakit. Sige na. Aray!
Iuwi mo na nga yan.
Uwi na kita sa amin.
Hindi na daw. Ala, yung...
Baka, baka, baka magbakat yan. <laughs> Aray! <laughs> Pati tenga ko. Grabe ka sa akin, ha? Ay, okay ka lang ba dyan? Ano bang meron sa akin na gusto-gusto mo ako? Aray ko. Oh, pati salamin. Sige, sa'yo na yan. Gusto mo ba manalamin? Oh, sige na. Mm. Aray ko, tenga ko. Baba na, dali.
Kaya,
Aray ko. <laughs> Halika na, halika na, dali. Halika na dito. Sampa ka na sa kamay ko. Sampa, sampa ka na sa kamay ko. Tigilan mo na yung tenga ko.
yung ano mo, kinukuha niya yung salamin mo.
Aray!
Ala,
<laughs>
Alam mo.
na, nasisira na.
Uy!
Wala akong pampagawa ng salamin. Aray.
Patanggalin mo.
Hey, sakit.
Ayaw may kumakapit.
Baba ka na, baba na, dali, baba na, baba na. Ayun. Ito talaga. Sige na, bye-bye na, bye-bye. Oh, babalik pa, babalik pa. <laughs>
Yung sombrero ito si...
Enough na, enough na.
Tanggalin mo yung sombrero.
At tanggalin po yung sombrero.
Ano bang meron dyan? Oh.
Yan.
Hmm, sige na, bye-bye.
Ay, gusto niya.
Masarap din magduyan-duyan dito habang malakas ang hangin. Ayan guys, so meron din sila dito mga iba't ibang pananim katulad ng mga ito. Ayan, tapos ito yung mga herbs na sa loob. May mga sunflower. And alam ko may mga strawberry din dito eh. Ay, ito. Ito yun oh, yung mulberry. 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 Di pa hinog.
Ito, Malterios.
Ito po, oh, mulberry. Pwede pong pumitas. Hindi pa hinog.
Nanguha lang ako.
Yung hinog po kasi nito, ito yung purple na siya.
Ayun yung sa kabila. Kaya lang mataas kasi.
Ito. Yun. Try natin. Ito guys, yung mulberry. Ang tamis. Naalala ko ito ng bata ko eh. Nangunguha kami nito. Eh, sarap po. Yan, ganito po yung hinog niya.
Uy, nakakatunog.
Ay, dami niyan, te.
Mataas kasi yun.
Ang
Kami.
Opo. Pag hinog. Ayan, tikman mo.
Baka na
Yan yung mal... Oh, mal, yan yung mulberry.
Yung...
Oh, matamis.
Kaya nga po. Kaya
Ano yung magmi-mate sila? Ay, para... Ala. <laughs> Oh my God. <laughs> Parang ang sarap-sarap magduyan, no? Yung parang, alam mo yun, yung parang lumilipad, tapos parang ang laya-laya mo. Ang sarap na maging bata talaga. Kung naghanap kayo ng isang lugar na pwede kayong mag-chill, mag-relax, yung hintayin niyo lang lumipas yung oras sa maghapon, I think this is the perfect place for you. So just visit the R. Rebs Integrated Farm dito po sa Natividad, Pangasinan. Meron po silang page sa Facebook, R. R. Rebs Integrated Farm, Natividad. Perfect, di ba?
So, for sure marami pang pwedeng gawin dito sa lugar na to. So, sa ngayon, ito lang muna yung ma-enjoy natin. Magpakain ng parrot, sumakay sa kabayo, ma-enjoy yung mga alaga nila dito. At meron din sila mga farm dito, doon banda ron. May mga tanim sila na pwede niyo rin pong tingnan. And the relaxing view of the beautiful mountains. Yung ma-appreciate mo yung kabutihan ng Diyos for making all these amazing things for us to enjoy. So what are you waiting for? Visit this place.